Ako to si Maro. Pangarap kong yumaman, pero wala naman akong ginagawa. Guys, good morning. Have a nice day. Ano ang dapat mo gawin para yumaman? Tingnan natin yung tropa natin. Good morning, good morning. Tol, good morning. Pangarap mo din bang yumaman pero wala kang ginagawa? Ako, pangarap kong yumaman pero wala akong ginagawa.
Ang ganon. Ay, salis kami muna.
Tol, good morning. Pangarap mo din bang yumaman na wala kang ginagawa?
Yes.
Yan. Ako to si Maro. Pangarap ko talagang yumaman na walang ginagawa. Good morning, isang pinagpalang araw. Happy nice day. Kaya kami na lang ulit, Gar. Mga Gar. Ay, ito pala yung ginagawa ng tropa ko. Ito pa, oh. Pre, pangarap mo din yumaman, pero wala tayong ginagawa. Yan. Good morning ka muna. Bumati ka muna. Isang good morning. Taga Iloilo. <laughs> Pre, kaway kaway. Mga Bicol, man. Ayan.
Good morning.
Good morning talaga. <laughs> Ikaw, Lex, pangarap mo din yumaman na wala kang ginagawa? Hindi. <laughs> Tol. Yung mga tropa natin yan. Mga pangarap din nilang yumaman pero walang ginagawa. Yung mga malulupit nating supporters. Si Justin. Matagal ng cashier. Pero hindi pa rin alam ang presyo. <laughs> Good morning, Gar. Tara, samahan niyo ako paano tayo magplano kung paano tayo yayaman. Ayan. Ah, pre.
Ito, gagawa tayo ng kakayaman natin dito.
Yan, yan.
Ito, ito.
Good morning, good morning to all. Ayan. Ang bango. <laughs> Ano nilalagay mo dyan? Downy? Downy antibacteria. Shout out pala.
Tanggal na ano.
Shout out sa may amoy ano, amoy kulob.
May aso eh.
Ano may aso? <laughs> Ayan, Gar.